E-cigarette use ay maaaring maging daan para magkaroon ng cellular inflammation at kapag ganito ang nangyari, hindi malabong mauwi sa lung cancer at iba pang respiratory diseases. Kaya naman ang World Health Organization o WHO ay naglabas ng babala sa paggamit ng vape o ng e-cigarettes. Ayon sa WHO, bagaman mababa ang toxic levels ng ilang brand ng vape, subalit ang battery-operated device na ginagamit para dito ay nagdudulot rin ng panganib sa kalusugan ng tao. Tandaan, hindi nakatutulong ang vape kung gusto mong umiwas sa paninigarilyo dahil sa taglay na nikotin ng kemikal na ginagamit dito. Ito ang dapat mong malaman.
Kaibigan, maaasahan, mapagkakatiwalaan. Ito ang DZEC Radyo Agila.
Sa kapitbahay, mga kapitbahay, sa kapitbahay, tara sumama na kayo, mga abay. Nagmumukmok, nakasimangot, maghapon nang nakabusangot, para bang end of the world, naku, sakit sa ulo, girl. Mga kapitbahay! Halina't sumama sa aming pamilya, hatid namin kwentong masasaya, mga balitang nagbabaga. Samahan pa natin ng drama sa kapitbahay, mga kapitbahay, sa kapitbahay, tara sumama na kayo, mga abay.
Kapitbahay.
Good morning mga abay! Alas 10:03 na po ng umaga. Ako po si Liza Flores. Good morning sa'yo, Abay Julie.
Yes, good morning, Ma'am Elise. Good morning sa inyong lahat, mga kapitbahay. Kamusta na po ang weekend? Sana'y naging productive, masaya, mga kapitbahay, ano, kahit walang pera.
<laughs> Petsa de peligro na ba?
<laughs> Ah, oo, <laughs> ang layo pa kasi.
Malayo-layo pa, Abay. <laughs>
Ayun na nga eh. Ang layo pa ng <laughs> payday. <laughs> Wala na.
Pero dyan ka bibilib kay Mrs.
Oo.
dahil sa kabila ng sabi nga ay
Alanganin na, oo.
medyo hindi nasasapat pero napagkakasya pa rin.
Oo.
Oo.
Magaling si misis diyan, eh, oh.
Sa pagbabudget.
Oo.
Oo, isa yun sa mga katangian, ano?
Mm.
Nasabi nga ay kahanga-hanga sa isang misis ng tahanan, lalo na po ngayon, di po ba mga kapitbahay na wala naman nagmumura eh. Mga nagmumura, <laughs> bawal masama yun. Eh, pero, yung mga murang bilhin, ay nako talaga naman.
<laughs> Oo. Ay, sabi nga nila pagka daw may nakita ka pang mura ngayon, eh, talagang mapapa-wow ka na raw. Oo.
Talaga ha?
<chuckles> Oo, bakit mura 'yan?
Wow! <laughs>
Oo. <chuckles> Ayan, oo.
Ayan. Eto lang naman din ang aming paalala sa lahat ng ating mga kapitbahay, mga bahay.
Mm.
Oo, gusto natin mura, no po? Pero kapag ka ang nakasalalay naman yung ating kalusugan, eh halimbawa, ay ngayon ang kangkong, wala ka na mabibiling 5 piso.
Mm. Ay, wala na abay, wala na, oo.
Wala na, no? Kahapon, nagpunta ako ng palengke, aba, yung ilang, ay, 10 piso yung napakakonti naman.
Ilang tangkay abay, nabilang mo ba?
Siguro isa, mga 7.
Marami pa nga yung 7, eh.
Gano'n.
<laughs> Mm.
Tapos, ay, ang dahon. Kaya, meron siyang tinda naman. Sabi niya, ito, mami, oh, 15, pero marami-rami at fresh pa.
Marami-rami. Mm. Mm, mm.
Yun yun. Ayun na, binili ko naman. Ay, kesa naman doon sa 10 piso nga.
Oo, oo.
Oh.
Mabibitin ka naman, 'di ba?
Oo.
Mag-₱15 ka na lang. Yun nga ang sasabihin ko sana abay, eh, dahil, yung nabanggit mo ngang 10 sabi ko, eh, bihira na kasi 15 na po talaga.
Yes. Oho, mga kapitbahay.
Oo.
Kaya kung may tanim kayo sa inyong mga bakuran, o kung walang bakuran, yung sabi nga, eh, pagtitiyagaan natin na doon sa mga mineral water, sa iba't ibang container yan, makapagtatanim tayo, by very good, mga kapitbahay.
Mhm, mm. Oo, yes. At kahit walang lupa abay dahil may mga halaman na puwedeng patubuin sa tubig, oo, ayan.
Mm. Yes. O, katulad ng kangkong.
Yes, talbos ng kamote, oo, ayan.
Oh. Yes. Lettuce.
Oo, puwede din.
Oo, di ba? O, yan.
Maniwala kayo kahit ang, repolyo ay puwede, opo, oo, ayan.
<laughs> Oh, talaga? Pwede na rin. O, yan. Mga kapitbahay. Oh, alas 10:06 na ng umaga. Welcome po sa Monday episode ng ating kapitbahay. Kami ni Mami Liz ang inyong makakasama. At puntahan muna natin, mga kapitbahay. Siyempre, gusto natin sa pagising pa rin, pa lang natin, di ba, Mami Liz?
Mm.
Eh, yung isip mo <laughs> ay ano, hindi magulo.
Oo, klaro.
Yes, klarong-klaro.
Oo, klarong-klaro, ayan. <chuckles> Oo.
<laughs> Klarong-klaro na ano ba iluluto ko. <laughs>
Ano kaya ibabaon ko at kung ano-ano pa.
Nawala ako. <laughs> Ay, nako talaga naman, oo.
<laughs> Mm.
Pero, kaya, oh, sige, sige, sige.
Kaya lang oo, ayan. Kasi may mga morning habit, sabi nga na, minsan nakakaligtaan natin gawin o kaya, paggising natin medyo hindi okey, 'yan.
Oo. Mm. Mm.
So, ayan ang pag-uusapan natin ngayon, abay, sa umagang ito, ayan.
Oh. Ha?
Yung sinasabi nga nilang pinaka the best na morning habit para maging klaro ang ating isip, yun.
Ayun. O, uunahin ko na ito ha, mga kapitbahay.
Oo.
Kailangan daw magkaroon tayo ng kahit 10 minuto ng morning sunlight.
Ayun.
Ano talaga, ano, napakahalaga talaga ng sikat ng araw sa atin.
Napakahalaga, abay, oo.
Pag pumapasok, kasi medyo maaga kami ni Kukay eh, kung pumasok, ano, before 6 nandito na kami.
Mm, mm.
Pag tumingin ako sa labas, mga kapitbahay sa labas ng building dahil malawak.
Uh-huh, oo.
May mga empleyado tayo nagpapainit ng likod.
Nagpapainit. Opo, correct, correct.
Oh, nakikita ko sila.
Oo. Mhm.
Opo, mga kapitbahay. Which is, dapat lang.
Mm, mm.
Oho. Eh ako naman, pag Sabado at Linggo, hanggat maaari yan talaga.
Bumabawi ka, abay.
O bawi talaga.
Oo, ako naman ang ginagawa ko 'pag bumabiyahe, eh, dun ako, umuupo sa side na kung saan mainit, ayan.
Oo. Mainit. Ah, ganoon.
Kaya naiinitan din ang likod ko, ayan.
Ay, kailangan talaga natin, lalo na nga kami po, mga kapitbahay na nasa buong araw nandito sa loob ng opisina.
Mm. Hindi tayo nasisikatan ng araw, eh, 'no, abay.
Ayun na nga, yung mga ganong pagkakataon, kailangan natin ng vitamin D. Yes, kaya, oo, 10 minutes lang na morning sunlight, mga kapitbahay, ay pwedeng-pwede nang magpaigi, mga kapitbahay, ng ating pagtulog.
Mm. Kahit pala 10 minutes lang ano, okey na. Mm. Ah, oo.
Makakatulong. Yes. At oo, eh, pag ma-okay ang tulog mo, feel good ka.
Siyempre 'pag okey ang tulog. Yun.
Oo, di ba, mga kapitbahay?
Mm.
Kasi may mga sinasabi nga na, ba't ba ganyan yan? Parang wala yata sa mood. Hindi, kulang sa tulog eh.
Oo, parang laging antukin, <unintelligible> oo, yun.
Ayun, o yan, mga kapitbahay.
<chuckles> Oo.
O siya, sige, maliban sa 10 minutes na morning sunlight,
Mainam din yung, pagbangon naman natin mag-i-stretch-stretch naman tayo kahit konti, oo.
stretch, oo.
Oo, lalo na kung meron tayong alam na kahit na yung light lang ba na yoga, yung mga, light exercises, ayan. Importante 'yan para kasi 'di ba nga 'pag natutulog tayo kumbaga parang tulog yung buong katawan natin, eh. Kaya paggising natin, gisingin din natin, oo.
Mm-hmm. Oh, mag-exercise na tayo.
Stretch-stretch, oo, ayan.
Stretching. Opo, mga kapitbahay.
Hindi yung pagmulat ng mata biglang bangon tapos kilos na kaagad, naku.
Ay, nako, alam mo, mahirap yung ganyan.
Mm.
Yung Biglang bangon.
Opo.
Biglang bangon, nahihilo ka eh.
Mahihilo, correct po.
Oo, lalo na sa isang hypertensive. Naku, bawal na bawal ho yung mula sa pagkakatulog, biglang babangon.
Mm, mhm.
Ay, ang tendency nun, baka mabuwal kayo, mga kapitbahay.
Ayan. Opo, mm.
Kaya kaiingat po. Ano po, mga kapitbahay?
Ayan, oo. Upo muna, upo muna tapos konting stretch, ayan, bago kayo tuluyang bumangon.
Yes. Oho. Eto pa, maliban doon sa 10 minutes na morning sunlight, yung stretching, kumain daw po tayo ng protein-rich breakfast.
Mhm. Ayan.
Ayan, mga kapitbahay. So, alam naman natin, kapag ka-almusal, hindi nawawala yung itlog.
Itlog, ah.
Magkano na ngayon ang presyo ng itlog sa inyo?
Yung malalaki sa'min is ₱10.
Kami 9. 10 pesos pa rin? Yung large, 9 sa amin. Malaki na. Malaki na siya.
Depende kasi abay sa ano, eh, basta sa'min kasi yung ₱10 malaki na.
Tindahan, ano?
Mm, pero may mga nakikita pa rin akong mga 3 for 25, yung mga gano'n, yung medyo oo, medyo maliliit na talaga siya, mm.
Yung ganon. Oo. Oo, ayun. So, ayan mga kapitbahay, sa amin 9 pesos.
Mhm.
Large na yon.
Ah.
Okay na okay na. Sige.
Mm, yeah.
So, yung mga yan, ano, pagka sinabi kasi protina, agad nasa isip natin, eh, ano, itlog.
Itlog. Bukod sa pinakamadali siyang, ihanda abay, 'di ba?
Yes.
Oo.
Huwag pong laging prito.
Oo nga.
Oo.
<chuckles> Ibahin naman natin, paiba-iba.
Oo, at saka kung pagpipilian, eh, mas mainam nga kung boiled eh, hindi ba?
Mm, nilagang itlog.
Oo, walang mantika-mantika.
Mm.
Ayan, sige. So, eto pa.
Oho.
Ano pa yan, Mami Liz?
'Yun, kailangan, eh, ano naman pagka ano natin sa umaga, eh, kahit man lang 5 minutes, maglaan tayo ng panahon para sabi nga, eh, planuhin yung magiging buong araw natin. Oo, kahit 5 minutes lang yung anuhin lang natin na, oo, paglabas ko ng, pagdating ko sa office, ito ang mga gagawin ko or pagdating ko sa school, ito yung mga gagawin ko. Kahit 5 minutes man lang at least meron tayong susundan kung ano yung magiging gagawin natin sa maghapon, yun.
Oo. Yun. Ito naman, yung karaniwang ginagawa ng ating mga kapitbahay, yung pakikinig sa music.
Ay.
<laughs> Sa music!
<laughs> Ayan.
<laughs> Nasa sa inyo kung ano ba ang sa palagay nyo, eh, basta feel good yung music na yon para sa inyo, mga kapitbahay.
Mhm. Yan.
Basta ako, ayoko sa umaga yung maingay, masyado, yung mga metallic na.
<laughs> Metallic rock.
<laughs> Ay, sigaw na sigaw. <laughs> Kaya mellow sa akin.
Oo. Baka ma-stress ka naman nun, eh, kasi 'di ba agang-aga.
Oo. <laughs> Oo, biruin mo.
Oo.
Ayan, bahala kayo. Sabi nga, uplifting music.
Yun, oo.
Oo, nakakapagpapaganda ng mood.
Mhm.
Go, mga kapitbahay.
Yan.
Ano pa?
Oo. Naku, maganda rin mga abay, yung mag deep breathing tayo kahit ano lang, 2 minuto okey na po yun. Oo, makakatulong din kasi yun sa pagpapalakas din ng ating baga kasi siyempre yung oxygen mahalaga pumasok sa ating katawan.
Yes. Oo. Ay, teka. Yung bang ating mga kapitbahay, kayo po, eh, laging nagdi-deep breathing?
Mhm.
O kami inaanyaya, eh, hinihikayat namin kayo actually na gawin po yung deep breathing, mga kapitbahay.
Mhm.
2 minutes, kahit 2 minuto lang sa every morning.
Oo.
Gawin natin po yan.
Ye oo, malaki matutulong po niyan, abay at saka mga kapitbahay natin para maging clear, ayan, ang ating pag-iisip.
Yan. Ayun. At mga kapitbahay, para yung hindi tayo nai-stress sa umagang-umaga pa lang, ho, eh ano ho, yun daw, pag, di ba nag-a-alarm tayo?
Mm. Oo. <laughs> Naku, maraming guilty niyan.
<laughs> Oo, ng orasan natin, mga kapitbahay.
<laughs> Mm.
Kung sabi nga, eh, kung hindi mo magagawa na yun ay yung bang sa unang alarm, hindi ka babangon, kahit 2 beses man lang.
Babangon ka na. Mm.
Pero ang pagitan nun, Mami Liz, 1 minuto lang naman hanggang 2 minuto.
Yes, oo.
Dahil pag pinatagal mo na yan ay, nako, baka magdire-diretso naman ang...
Mapapasarap lalo ang tulog mo. O tsaka hindi ba abay parang ang sakit sa ulo nun halimbawa nag-alarm na, eh, nagising ka na, eh, tapos teka i-off mo, 5 more minutes tapos mag-a-alarm uli 5 more minutes.
Oo. Oo, pa. Ayan. Ay, yun.
'Di ba nakakasakit sa ulo?
Hindi talaga. At saka hindi lang ikaw ang sasakit ang ulo, mabubuisit pati kapitbahay mo.
<chuckles> Lalo na kung napakalakas ng alarm mo, yung dinig hanggang kabilang <laughs>
<laughs> Oo, o di kaya yung kasama mo sa bahay, eh magigising din lahat.
Oo, magigising na rin sila.
Kaya mga kapitbahay, pag nag-alarm mo tayo ng ganong oras, magising tayo ngayon.
Mm.
Kung hindi, sige, hanggang 2. Pero wag na susobra doon, ho, mga kapitbahay.
Mm, mm.
Hindi na po maganda yan.
Ayan.
<laughs> Hindi na ho magiging maganda ang resulta niyan sa ating pangmental. <laughs> O, sa ating kaisipan.
Oo, nauudlot po kasi yung ating ano, oo, 'di malaman kung, siguro kahit utak natin nalilito, matutulog ka ba, gigising ka o matutulog?
<laughs> Oo. Gigi. <laughs> Oo, yung ganun eh.
Ayan.
O yan mga kapitbahay, paalala lang naman namin dito. Kami naman dito sa kapitbahay, mga abay ninyo, no ho, nagpapaalala, hindi kami nangingialam <laughs> sa buhay ng may buhay, mga kapitbahay.
<laughs> Oo.
Pero sabi nga eh, mabuti na yung nagpapaalala dahil nagmamalasakit po kami. Babalik kami ni Mami Liz. Diyan lang kayo.
Kapitbahay.
EBC, Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila.
Alas 10:16 na po ang ating oras.
Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Etherton Flexboard Fiber Cement Board, pinakamatibay na pangkisamit pangdingding. Etherton Flexboard Fiber Cement Board, telepono bilang 8532-7021 hanggang 27.
Ito ang Radyo Agila. DZEC 1062 sa Mega Manila, DWIN 1080 sa Northern Luzon, DZEL 1260 sa Southern Tagalog, DZLW 711 sa Bicol Region, DYFX 1305 sa Visayas, at DXED 1224 sa Mindanao. Agila ng Bayan sa AM Radio, matatag na tagapagbalita, matapang sa paghahanap ng katotohanan, matapat na mag-uulat sa mamamayan, tunay na mapagkakatiwalaan. Ang himpilang paborito ng bayan, Radyo Agila. Mabilis, malakas, pumapagaspas!
Nagbabalik po ang kapitbahay, 10:17 na po ng umaga ang oras natin mga abay. Dito muna tayo, abay, sa ating question for the day.
Okay.
Ayan, kung ganitong nag-uulan mga abay, eh, ano ba ang favorite nating libangan, lalo na kapag hindi tayo makalabas nga ng bahay dahil masama ang panahon.
Kumain. <laughs>
Ayun, pinaka ano, no, abay, no? Pinaka masarap gawin <laughs> kapag malakas ang ulan at di ka makalabas.
Hindi, o, di ba mga kapitbahay, sige, magsabi kayo ng totoo. Kayo talaga.
Oh. <laughs> Pare-pareho tayo.
<laughs> Pero yan ang karaniwang, oo nga eh.
Oo, yan ang favorite. Oo. Pero sige, bukod sa pagkain, baka may iba pa kayong paboritong gawin.
Yes. Oo.
Ayan, kapag ka tayo hindi makalabas pag malakas ang ulan.
Opo, ayan.
I-share nyo na yan sa amin, ha. Laglag nyo sa ating comment section o kaya sa ating DZEC text hotline 0962-755-7636.
May kakilala ako, Mami Liz, na kapag umuulan, doon siya nagkakaraoke.
Apo. Ah, bakit kaya?
Ah, doon siya kumakanta. As, ewan ko, basta to sabi niya, ba't ka ako, di ba sabi nila, huwag kang kakanta, baka umulan, ikaw naman kung kailan umuulan, ha?
Tsaka kumakanta.
Eh, yun na nga eh. Para hindi talaga akong sisihin. Talagang umuulan na nung kumakanta. <laughs>
May point naman siya doon, abay.
Ay, ganon!
<laughs>
<laughs> Talagang gusto niya kumakanta siya, kaya pagtila ng ulan, tigil na rin siya.
Oo. Tumitigil na rin siya. Ayun, oo.
<laughs> Eh, ganun siya eh.
Para nga naman hindi siya naririnig, gano'n. <laughs> Oo, oo.
<laughs> Wala pa kailaman eh.
<laughs> Kanya-kanyang trip yan.
<laughs> Oo, trip niya yon.
<laughs> Okay ka rin, ha?
<laughs> <laughs> O kayo mga kapitbahay, kayo po. Ay kinukumusta natin, sabi ni Tatay Alfred Lumabas, Mami Liz, nag-text siya sa atin.
Mm. Mm.
Sabi niya, Abay Julie, nakabili na ako ng radyo ha, kaya tutok na ulit ako ha sa kapitbahay.
Oh. Ba't nasira po ba yung dati niyang radyo? Ah, okey.
Oo. Sa Radyo Agila. Batiin niyo naman ako.
Ayan. Naku, mm.
Opo, binabati natin si Tatay Alfred Lumabas. Kamusta na?
Morning po.
Oo, kamusta na kayo, Eddie? Ano, Tay? Kayo po ay nasa ilalim na naman ng puno ng mangga.
<laughs> Bitbit ang kanyang bagong biling radyo.
<laughs> Oo, at doon ay nagduduyan-duyan.
<laughs>
Alam mo na, senior na si tatay eh.
Ayan, oo.
Kamusta po at ang inyong mga apo?
Oo. Libangan na lang niya ang pakikinig sa radyo.
Oo. Pag minsan nagta-tricycle pa rin daw siya.
Hmm, oo kasi 'pag sanay sa trabaho abay 'di ba?
Oo. Oo, eh.
Talagang hinahanap ng katawan, oo.
Tama, tama yan. Samantala, alamin naman natin kay Miss Showbiz, <laughs> kay ICP, ang kanyang showbiz balita today sa Tell Mo Na.
Hmm.
So if she's ready.
Good morning, Hi-C!
Ating showbiz balita para sa umagang ito at kung di nyo pa alam, eto na, tell ko na. Another global win ang naiuwi ng Filipino singer na si Christian Bautista sa isinagawang Second Collision Awards 2025. Naiuwi niya at ng kanyang wife Kat Bautista ang Silver Award sa Beauty, Fashion and Lifestyle category at Audience Choice Award na mula sa votes ng fans all over the world. Hindi lang ito, dahil earlier this year ay nakatanggap rin ang singer ng Bronze Telly Award at back-to-back international recognition as Asia's Romantic Balladeer. After ng sunod-sunod na recognition ay another chapter naman ang binuksan ng singer nang mag-release siya ng new single teaming up sa isang sikat na Indonesian singer na si Raisa para sa reimagined na beloved OPM hit with a modern and heartfelt twist na Rainbow. Yan ang ating showbiz balita. Ito po yung kachikamate, Hi C. Perez, para sa Tell Mo Na.
Thank you so much, Hi-C P!
Kapitbahay.
And congratulations kay Christian Bautista.
Yes, oo.
Ayan, congrats, Christian.
Mm. Oo, hanggang ngayon, eh, kumbaga, eh, okey pa rin ang career niya, oo, 'di ba?
Ay, oo. Yes na yes.
Oo.
Samantala, sa oras natin, 10:22, kayo po ba'y nakapanggaling na sa palengke? Oo naman, dahil tanghali na, mga kapitbahay.
Mhm.
Madaling araw kaya masarap mamalengke at saka yung bandang hapon. Hindi ba?
Mm, mm.
Sa totoo lang.
Kasi pagka madaling araw, eh, ano kumbaga talagang fresh na fresh pa yung, mga paninda dahil kababagsak pa lang, oo.
Mm-mm.
Mga kapitbahay, ngayon pong buwan ng Agosto ay Family Planning Month.
Mhm.
Oo, kaya para malaman natin ang highlights ng selebrasyon ng Family Planning Month, ay meron tayong makakakwentuhan. Di ba, Mami Liz?
Mhm.
Please do the honors.
Yes. Opo.
Oo.
Makakasama natin ngayong umaga ay ang Division Chief ng Information Management and Communications Division ng Commission on Population Development na si Ma'am Mylene Mirasol Kiray. Ayan, good morning po, Ma'am Mylene. Welcome po sa Kapitbahay. Ako po si Liza Flores.
Masayang pamilya, magandang umaga po.
Ayan.
Hi! Good morning po sa inyo. Si Julie Fernando po ito. Ma'am, how are you?
Hello, Ma'am Julie.
Yes, how are you this morning?
We're very, very fine po because
Good.
Mhm.
it's Family Planning Month this August.
Aha. So, ibig sabihin, maraming mga, well, may mga activity na gagawin.
Mhm.
Ano po ba ang highlight natin ngayon? Yung highlights ng Family Planning Month.
So for August po, ang Family Planning Month ay may theme na ang pamilyang planado, panalo, usap tayo sa family planning. So we had a community event yesterday, so that would be the highlight of
Mhm.
Yes.
this Family Planning Month. So we served 120 women and men for family planning. So nagkaroon tayo ng education, tsaka services.
Mhm.
At the same time, meron po tayong nationwide marking and celebration of Family Planning Month. So madami tayong local government units na nagkakaroon ng activities nationwide regarding Family Planning Month. And syempre, umiikot po tayo ngayon sa media din, no, to drumbeat the message po na napaka-importante ng pag-uusap sa family planning, lalo na 42% ng married women of reproductive age ang gumagamit ng family planning. At ayon sa Department of Health, that's more than 9 million Filipinos na gumagamit ng family planning.
Mhm.
Ma'am, sa palagay po ba ninyo ay isa po ito sa mga paksa o usapin o topic sa pamilya na hindi po gaanong nabibigyan ng focus?
Sa ngayon, nakikita natin kailangan pa rin talaga ng pag-uusap. Kasi malayo na yung narating natin, pero malayo pa din kasi may mga Filipino pa rin na gusto nilang magplano ng pamilya pero wala silang access, walang education regarding this. So meron pa rin one-child gap.
Between yung gustong bilang ng anak ng mga Pilipino versus yung actual number of children that they are having. So, yun pa din naman, kailangan pa rin natin na i-reach yung mga women na kulang sa education, nagbe-belong po or galing po sa mga low education at low income na status ng mga kababaihan at kalalakihan. So, nararapat pa rin pag-usapan dahil women-centric pa rin ang family planning, kaunti pa rin ang mga men na gumagamit ng method na ito.
Ayun. Ma'am Mylene, gaano na po kabilis yung paglago po ng ating populasyon sa ngayon?
So sa ngayon, kaka-release lang, tamang-tama po, nung World Population Day, tinaon nila, no, ng July 11, nakaka-release lang officially ng ating numbers ng population, no, ng ating pamilyang Pilipino at individual na Pilipino. So more than 112 million Filipinos na po tayo sa ngayon. At pero bumagal po yung population natin. So from 2020 na census, from 1.63% naging 0.80%. So slower talaga or mabagal, bumagal ang population growth rate natin sa ngayon sa Pilipinas. At ang average number of children ng mga Pilipino ay less than 2. So below replacement na po tayo. Ibig sabihin, yung nanay at tatay sa populasyon hindi na napapalitan, yun ang pinapanganak. Pero dahil sa mataas na growth rate natin in the past, madami pa din naman, dadagdag pa din ang mga Pilipino dahil yung mga bata na pinanganak noon, magdadagdag sa populasyon dahil manganganak, mag-aasawa sila. So, yun po.
Pero ma'am, ano po kaya ang nakikita po ninyong dahilan sa pagbagal?
Nakikita natin talaga yung economic situation ng mga women, napakalaki ng nadudulot nito sa birth rate, no, ng ating bansa. Nakikita kasi natin na economic implications or economic well-being ang kinoconsider na ngayon ng mga Pilipino. And some even prefer pets over children. At uso po yan. Kita natin yan sa mall, di ba, sa mga stroller. May mga stroller sa mall, pero ano po ang laman niya? Di ba? Mga pets po. So, may study po kami tungkol dyan. So, yun po yung nakita natin. More of kapag ka ang mga babae po ay mas educated at nagtatrabaho sila, yun po, isa yun sa mga factors kung bakit bumabagal yung population growth rate at nag-lessen yung number of children na meron pinapanganak ang mga Pilipino. At the same time, yung preference din ng mga Filipino ay economic well-being nila rather than mas marami, no, yung number ng mga anak na pinapanganak.
Mhm.
Yes, Ma'am Mylene, gaano po kaimportante yung ano po, yung spacing po sa ano, sa pag-aanak?
Okay, so ang spacing po kasi talaga, health talaga ng nanay at ng child ang ating pinapangunahan kapag ka may spacing. Ang nire-recommend po talaga ng World Health Organization at the Department of Health ay 2 years, at least 2 years, no, merong space sa bawat panganak. Kasi, di ba, common po naririnig natin na kapag ka buntis at nanganganak ang isang babae, yung isang paa niya nasa hukay. Kasi talagang delikado din po ang pagbubuntis. Kailangan talaga naaalagaan yung nanay at saka